Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata isa, talata dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo. At sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng pagbabalita ng anghel sa mahal na Birheng Maria patungkol sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. At mahalaga ang larawan ng ebanghelyong ito, sapagkat dito ay ipinapakilala si Maria na isang babaeng walang sala. Kaya sinabi sa kanya ng anghel, magalak ka, ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos at sumasa iyo ang Panginoon. At sinabi ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat naging kalugod-lugod ka sa Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki, at siya'y papangalanan mong Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Ang paghahari niya ay walang hanggan. At makikita natin ang larawan ni Birheng Maria bilang bagong Eva, sapagkat alam natin na ang unang babae na inaasahan sanang maging ina ng lahat ng nabubuhay ay naging babae, naging pintuan ng kamatayan. Isang babaeng nagbukas sa kasalanan na ang bunga ay kamatayan. At malalaman din natin sa aklat ng Henesis, ang ahas ay ang larawan ng dyablo, ni Satanas o ang tinatawag na si Lucifer.
At alam natin na si Lucifer ay isa ring anghel na nagrebelde sa Diyos. Kaya nga, sa lumang tipan, sa aklat ng Genesis, andun ang isang anghel at nandun ang isang babae. Nagsalita si Lucifer, ang anghel ng liwanag. Kaya pumasok ang kamatayan sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pagtugon sa kanya ng unang babae, ng unang Eva. At sa araw na ito, sa dakilang kapistahan ng pagbabalita ng anghel kay Maria, at sa ebanghelyong ating pinagninilayan, mayroon na namang isang anghel. At ito ay ang anghel na si Gabriel na nagbabalita kay Maria ng kalooban ng Diyos. At narito rin ang isang babae na tumugon sa balita ng anghel. Sinabi niyang, maganap sa akin ayon sa wika mo. Maganap sa akin ang kalooban ng Diyos. Kaya nga binaligtad ng bagong Eva, ng ating inang si Maria, ang kalagayan ng sangkatauhan. Ang sangkatauhang sinakop ng kasalanan at kamatayan ay binigyang pag-asa ng pagtugon ng mahal na Birheng Maria, ang bagong Eva, sa pagbabalita ng anghel at sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, sa oras na iyon, ay dinala niya sa kanyang sinapupunan ang tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesus, na magwawakas ng kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan at ililigtas ang sangkatauhan at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Napakagandang larawan ng dakilang kapistahan na ito. Inihahayag sa atin ng salita ng Diyos ng mabuting balitang ating tinatanggap na totoo ang layunin ng Diyos sa sangkatauhan ay mabuti. Nais niya tayong iligtas. Pinili niya ang mahal na Birheng Maria upang maging laman ang kaligtasang ninanais ng Diyos para sa ating lahat. Kaya nga sa araw na ito, tayo ay magdiwang sapagkat lahat tayo ay binigyang karapatan ng Diyos na dumanas ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagliligtas, pag-ibig at kapatawaran na ibibigay sa atin ng kanyang minamahal na anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya atin ding ipagkatiwala sa araw na ito ang ating mga buhay sa ilalim ng pagmamahal at proteksyon ng ating ina, ang bagong Eva, ang Birheng Maria. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.